Bakit ba, guys, mahirap magpakumbaba? Alam nyo kasi, mataas lang ang pride ng tao kaya ang hirap magpakumbaba. Pero alam nyo guys, walang mawawala sa atin pag tayo ay nagpakumbaba eh. Isipin mo na lang, para sa'yo yun. Nakakagaan ang damdamin at puso mo pag tayo ay nagpakumbaba. Walang mawawala, guys, pag tayo ay nagpakumbaba. Isipin mo lagi na sa puso at isipan ang magandang pakiramdam pag tayo ay nagpakumbaba. Yung mga sasabihin ng ibang tao against sa atin, pagkatapos niyan guys na sasabihin sa atin, mawawala din yan. Kalimutan mo lang yan. Soon, marirealize din nila, mali pala yung mga sinasabi nila.